Pa-prank ko po si Mama.
Ah.
Galit po si Mama.
Ang dumi-dumi.
Mag-video po ako.
Grabe na tong C R na to. Ayaw nang di na ma-C R-an.
Pa-prank ko po si Mama.
Porket hindi kayo ang ano dito, ayaw nang maglinis ng C R.
Ayan na.
Ha?
Tayo.
Tingnan nyo nga. Grabe ang C R na to, kadumi.
Ayan po si Mama.
C R pa ba to? Ginagawa nyo dito?
Ayan po si Mama.
Ayaw nyo mag, ano ng ano dito?
Ayan po Ay.
Kakadiri kayo. Maglilinis lang, magkukuskus lang ng C R, hindi nyo magawa.
Ayan po si Mama. Ayan po si Mama.
Ang trabaho nyo.
Ayan po po natin si Mama.
C R lang kayo ng C R, hindi kayo nagdidiri dito sa C R na to, na ang dumi-dumi.
Ayan na po. Galit po si Mama.
Nagdidilaw-dilaw na tong C R na to.
Ayan po guys. Ayan na po siya.
Grabe. Natitiis nyo bang ganito na hindi kayo maglinis ng C R?
Ayan na po. Ayan po si Mama.
Trabahuhan niyo.
Galit po.
Maglinis naman kayo ng C R paminsan-minsan.
Ayan na po siya.
Hindi yung puro na lang ako. Kakadiri tong C R na to.
Ayan na po.
Ang dilaw-dilaw na.
Ayan na po.
Hindi na kayo nahihiya pag may mag-C R dito.
Hmm. Ayan na po. Ayan na po.
Ano na lang sasabihin pag may mag-C R dito?
Ayan po.
Magdidiri sa inyo yung may mag-C R dito.